Good morning everyone. So ayan po, bisitahin po muna natin ang ating tanim kahit po naulan. <laughs> Yan, ito po ang tanim natin pechay. Nilipat ko na po siya kahapon. Yan. Diba? Madami-dami din po siya. Pinalaki ko po yung aking tanim ng pechay. <laughs> Sayang kasi. Yan, itong oregano bubunutin ko na kasi patay na po siya. Ito po is, ano ang tawag dito? Talong. Yan po. Dito naman po is kamatis. Yan. Tapos may pechay din po sa unahan niya. Kasi pataas lang naman yung kamatis. Hindi naman po nayabong yung dahon yan. So, yan po. Tapos may papaya tayo dyan, kalamansi. Yan. Okra. Ito po yung ating okra. Yan. Halos dikit-dikit nga po siya. Yan. May mga bubot na po yan. Bubot. Tapos dito po is yung kalabasa. Yan. Tapos po yung may balag na is pechay, tapos sitaw. Yan, nagawa po ako hapon ng balag is hindi pa po siya tapos. So mamaya pagdila po ng konti siguro tatapusin ko po siya yan. Ayan, dito na po tayo sa ating pipino. Ayan, meron din po dito, tawag dito, <laughs> oregano. Para kahit bunutin ko po yun sa una is meron po tayo dito. Ayan po. Ang dami niyang bulaklak, nakakatuwa. Ang liit-liit pa niya. Ang dami niyang bulaklak. Tapos may bunga na din siya. Ayan po. Yan. Diba? May bunga na siya. Nakakatuwa lang. Nakakatuwa talaga pag may tanim ka tapos nakikita mo po na nabunga na siya. Diba? Nakakatuwa. Tag po yung binibisita tuwing umaga. Tapos may kalabasa ulit tayo dito sa dulo. Dito natin papakyapin yan. Yan po.